Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang gabi po. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin ngayong gabi ang very warm. Yan ha, very warm ha. Lapit na Pasko kasi, di ba? Very warm, very accommodating. Ayan ha. At saka napakagwapo naming Abogado de Campanilla. Walang iba kundi si Attorney Danny Concepcion. Good evening, Attorney.
Magandang magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Ayan. Bakit pag sinasabing ano?
Medyo parang kinabahan ako dun sa intro mo.
<laughs> Bakit ka naman kinakabahan?
Parang hihingi ka ng pamasko.
Ayan. <laughs>
<laughs> Parang oo, parang mamamasko ka.
Di ba? Usong-uso yan ngayon. Oh. Ay talaga, pupunta ako ng bahay ninyo at kakanta ako doon.
Oo.
Kahit sabihin mo sa akin, patawad, matutulog ako sa harapan ng bahay ninyo.
Alam mo nung kami bata, 'pag mamamasko kami, langkay-langkay.
Ah. Anong langkay-langkay?
Grupo-grupo. So mag ah, kaming mga ah, langkay-langkay.
Ah, grupo-grupo is langkay-langkay.
Kaming mga bata, ah, 'di mag magmi-miss mag-ano muna kami, mag-a-attend ng mass.
Ah. Yung Misa de Gallo. Hindi.
Ay hindi, pagka mga bata ano 'yan, yung first mass sa umaga usually seven or eight o'clock 'yan.
Ah, bata ka pa noon. Hindi ka nagsisimbang gabi.
Ah, bata pa ako no'n, naka-short pa ako no'n, okey.
Ah, okay. Sige.
Eh, di mara marami kaming mga magpipinsan, okey.
Ah.
Ah, pagkata pagkagaling namin sa simbahan at mga pagka mga ang tingin namin ay breakfast na, lalakad na kami niyan.
Mm. Saan ka pupunta?
Ay, sa bawat bahay ng aming mga tiyahin, pinsan, mga ganyan.
Tingnan mo to.
At mamamasko kami.
O, nakakuha naman kayo.
Ah, minsan pandesal, may palamang hamon.
Ah, may ganon.
<laughs> Ah, yung isang tiyahin ko, ang la ang laging binibigay niya sa akin taon-taon, toy gun.
Ah, ganyan. Buti hindi ka naging pulis.
Ah, lagi kong ine-expect ko 'yon na ano kaya magandang toy gun ang bigay ng, ah, ang tawag ko si Tia, si Tia Taling, ah, ayan.
Pero bakit ano, bahay-bahay? Ibig sabihin, ang lalapit ng bahay nyo.
Ah, magka magkakalayo rin pero nalalakad.
Ah, magka-, kamag-anak kayo, magkakatabi?
Ah, mga ah, halos magkakatabi 'yon na isang ah, siguro maglalakad ka.
Ah, okay ah. Mm.
Pinakamalayo na dun mga da isang kilometro yung layo nung isa.
Lang lakad.
Ah, lakad, lalakarin namin 'yon.
Okay. So, lahat kayo meron?
Ah, lahat kami bibigyan lahat ng aguinaldo, minsan tiggi-diyes, tig-bisisingko.
Ah. Eh, dati malaki na yon.
Ah, malaki 'yon.
Oo. Eh, ba't, eh, ba't ngayon kami pumupunta sa'yo? Bakit sabi mo patawad?
Ay hindi, 'pag pumunta ka sa'kin bibigyan din kitang pandesal.
Ah, gusto ko may hamon at may keso.
<laughs> May hamon. <laughs> May hamon.
Ayan. O, talagang napakasarap ng Pasko ng Pilipino. Yan. Iba talaga yan.
Oo.
Meron ka bang mga uuwing mga kamag-anak?
Meron, yung dalawa kong kapatid na babae, lagi silang umuuwi 'pag Pasko.
Mm.
Yung isa ay nasa L A, yung isa ay nasa New Mexico.
Bakit? Oo. So, bakit? Bakit daw sila umuuwi?
Ay siyempre para kasi buhay pa rin yung nanay namin, oh, so 'di yung, ah, to spend time with the family, with my mother, who by the way is ninety nineteen twenty-eight eh.
Mhm. Spend time. Hmm. Mhm. Ay grabe, nineteen twenty-eight.
She was born nineteen twenty-eight.
Paki paki-math niyo nga, paki-math.
Mm.
ninety-seven?
So she is ninety
Oh, three years na lang, one hundred thousand na.
Hindi, na na nineteen twenty-eight.
Yes.
So ninety-seven na siya.
Oh, ano, 'di ba? Tama.
Oh, yun.
Oh, three years na lang.
ninety-seven.
Yes, may hundred thousand na siya.
Ah, pero yung nanay ni Gavin ay nineteen twenty-six.
I-compute nyo, ha? Ay, isang taon na lang! Isang taon, hundred thousand na! Kala mo nyo naman, one million, hundred thousand lang. Eh, para naman. Di ba? Pero sabi ko nga, we always have to count our blessings. So, thank you pa rin, di ba? So, tingnan mo nga naman, umuuwi sila kada Christmas.
Mm. Ay, yung nanay ko nanonood pa sa ating programa.
Ay, talaga.
Okey, so babatiin ko yung nanay ko, si Bayambang.
Si Miss! Yan.
Ah.
<laughs> Si Miss Bayambang.
Ano ah, oo.
Oh, ikaw, hindi ka na ba naging Mister Bayambong?
Oo. Walang gano'n, eh.
Ah, wala.
Walang mga mister-mister nung araw, miss-miss lang.
Okay, Miss lang. Ah, sige, anyway, <laughs> alam nyo, nakakatuwa na pagka tayo po ay nagdi-discuss dito ng ating mga dati at ah, hindi na natin na-experience ngayon, ay maraming nakaka-relate, di ba?
<chuckles> Mhm.
Maraming nakaka-relate dyan.
Mm. Oh, 'yan kung, ah, kayo po ay Globe user, zero nine five four three one zero zero three three one.
Anyway, ayaw na eh. Ano ba naman eh? Ang, to talaga to kung maka, makapatay ng joy eh.
<laughs> At kung Smart, zero nine six one seven seven zero eight eight zero seven.
Kill joy. Oh, sige. Ah, ayan.
Mukhang naahitan kita ro'n.
Oo nga, naihitan ako. Tabas na tabas eh, di ba? Anyway, eto na. Si Tita Lisa, ang ating texter. Siya ay fifty-six years old, Quezon City.
Hmm.
Kinalmot ng stray cat ang tita ko habang kumakain kami sa alfresco area ng isang restaurant. Pwede ba namin panagutin yung resto for medical bills at sakit?
Hmm. Naku.
Pero baka stray cat nga eh. Stray eh, stray.
Oo, stray sa madali't sabi ay hindi alaga nung restaurant at al fresco pala, nasa labas.
Hindi niya alaga sa restaurant. Eh, alfresco. Oo eh, nasa labas.
Oo.
Paano yan?
Oo, baka mahirapan tayong papanagutin yung may-ari ng restaurant, maliban na lamang kung meron silang kapabayaan.
Hmm. Anong klaseng kapabayaan ba yung nakikita mo dito, attorney?
Oo, ano kayang pa paano natin masasabi na sila'y nagpabaya?
Ah, yung bang hindi pagtaboy doon sa pusa or yung pag, ah, allow nila doon sa pusa na magstay sa isang lugar ay isang kapabayaan?
Kaya nakalmot. Eh, kasi nga stray, eh.
At saka sa totoo lang, I think, um, kasi may mga areas talaga na
Hmm.
May pusa?
may pusa talaga, ina-allow 'yan lalo na sa mga Ayala Malls ha. Pa pansinin mo sa sa may Greenbelt, ang daming stray cats.
Mhm. Mm.
Pero yung mismong mall naging very, ah, very, very, ah, responsible na tina-tag sila at saka ini-spay sila or in-neuter o kaya naman pinapa-anti-vaccine ng rabies.
Mhm. Ganit Oo. Oo. Oo, pero yun ang delikado ro'n ay kung ito ay rabid ano, ha, kasi alam mo yung wala pang gamot sa rabies.
Pero hindi natin alam 'to. Oo. Ay kailangan kasi kung saan ka kinagat alam mo ba nakalmot lang ako dito, oh, attorney, dito ako nakalmot, ang sakit, ah.
Oo.
<laughs> Kung saan ka pala kina kung saan ka pala na nakagat ako ng alaga ko, eh.
Oo. Bakit natinik ka ba?
Na alaga ko.
Kasi kung yung dati kasi yung mga natitinik, kinukuha nila yung yung kamay ng pusa at ginaganon.
Pusa. <laughs> Talagang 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 matanda na, eh, 'di ba?
Hindi, pero bakit, bakit?
Ah, bakit?
Bakit bakit ang pina i eh, yung pusa ang kanilang ginagamit para matanggal daw yung tinik?
Pusa. Tinik, oh.
Kasi yung pusa kapag ipinanganak, suwe.
Ha?
Alam mo yung suwe?
Yung baliktad 'pag pinanganak, una ulo, ay unang paa.
Una yung paa, hindi, ah, una yung paa. Yun ang suwe kasi normally dapat ang unang lalabas ulo.
Ulo.
Pero ang pusa ang unang lumalabas ay paa.
Paano naman nila nalaman yun?
Ay tinignan nila. <laughs> Habang nanganganak yung pusa. Oh, 'di nakikita nila. Kaya yung pusa ang ta ano yan, suwe. Yung suwe pabaligtad.
O hindi, ako'y nakagat ng aking sarili kong aso.
So yung ay yung nakagat dahil oh, para dahil ano yun, eh, para re ire-reverse niya. So para ma-reverse, ah, 'pag ginanon mo daw ng paa ng pusa, re-reverse yun.
Ah.
Sa halip na tumusok, lalabas.
Ah, may gano'n, okey.
So lalabas yung tinik. Oh, kaya yung pusa, yung kamay ng baka gano'n ang ginawa mo, hindi?
Hindi, sa akin yung doggy ko kasi makulit ako.
<laughs>
So, ang ginawa niya sa sobrang kulit ko sa kanya, 'pag ganyan niya natamaan nung ngipin pero hindi niya ako sinasadyang kagatin.
Mm.
Alam mo nung nagpunta ako sa ospital, kung saan ka kinagat, doon ka i-injeksyonan at hindi siya mura ha.
Oo.
Siguro ang nagastos ko sa buo
Ah, hindi sa tiyan? Dati ngayon dati sa tiyan lang ini-inject yan, eh.
Hindi, kung saan ka kinagat, dito. Diyan ako ininjeksyonan, ang sakit, ah. Sabi ko, "Ba't diyaan?"
Hmm.
Ang sabi niya, "Eh, diyan ho talaga kung saan kinagat."
Gano'n?
Oo, tapos ang gastos siguro o overall kasi ilang beses ang balik, eh.
Hmm.
Siguro naka thirty?
Ah, thousand.
thirty thousand, oo.
Ba, parang nataga ka yata.
<chuckles> Wag mong sabihin na yung ospital.
<laughs> Ah, parang nataga ka yata diyan.
<laughs> Oo ata, oh, parang gano'n ex medyo expensive ta's balik-balik pa ta's may days pa yun.
Oo, oo. Oo, oo. Oo.
So, sa tingin ko ramdam ko yung feeling niya na gumastos siya.
Oo. Ah, hindi pero ganito, kung halimbawa sa pagpasok ninyo sa restaurant ay napansin na ninyong may pusa At despite na napansin niyong may pusa ay pumasok pa rin kayo, wala hong kasalanan yung yung restaurant.
Restaurant.
Sasabihin ng restaurant, "Eh, alam naman ninyong may pusa, eh.
Eh, papaano kung kumakain sila? At saka maraming gumagala talaga, eh, oo.
Ah, alam naman niyong meron, nakita naman niyong meron.
Oo.
So, parang at ito'y alfresco, so eat at your own risk."
Yes.
Pero kung walang wala kayong nakitang pusa, normally, ini-expect ng isang customer na walang pusa sa loob ng restaurant.
Hindi nga loob el fresco, eh.
Ay hindi, pero most likely may ano yun, may siguro may ang alfresco kasi wala lang bubong.
Maraming wala. Oo nga, pero wala rin siyang divisions.
Ah, eh, ngayon
At saka ang pusa tumatalon.
halimbawa
<laughs> Pumupunta dun sa kabila, pumunta sa kabila, pumunta dun sa kabila.
Oo, puwedeng may pusa walang pusa ngayon, mamaya meron na, ayan.
Mamaya meron na, oo.
<coughs> Ayan.
So medyo ano, 'di ba?
Mm. Eh, di in short, <coughs> depende ho kung mapapatunayan natin na may kapabayaan yung nagpapatakbo ng restaurant.
Hmm, ano 'yun, malas talaga. <laughs> Okey, oh, sige eto na. Si Marinel ng Angeles, Pampanga, nakabalin natin 'to ha.
Hmm.
Magandang-magandang gabi sa'yo Marinel, good evening.
Good evening po.
Okey.
Mhm.
Ah, Marinel, anong masarap na handaan sa Pampanga 'pag ganitong malapit na magpasko?
Sa Pasko, anong hinahanda niyo sa Pasko?
O, anong handaan niyo sa Pasko? Yung pinagmamalaki ng Pampanga, ano ho ba yun? Sabi niya, ang hirap naman ng tanong nito.
Ala sa
Ano daw po, wala?
<laughs>
Natawa siya. Oo, wala kayong hinahanda sa Pasko?
<chuckles> Ano po, eh, kalilip hindi po talaga ako taga Pampanga, kalilipat ko lang din po.
Ah, kalili oh, sabi ko nga.
Hmm, ay hindi sige, eh, kayo sa pamilya niyo, ano ang espesyal na niluluto ninyo pagka Pasko?
Okey sige. Oh, sa pamilya niyo na lang. 'Pag Pasko, 'yan. Wala rin?
Wala rin.
Sa tingin ko pakantahin ko na lang 'to.
Eh, kasi ano?
Simple lang po.
Ano daw po? Ah, simple lang daw siya.
Barbecue.
Simple lang daw siya kung maghanda.
Ah, simple lang. Kaya nga barbecue lang.
Oh, sige na nga Marinel, 'di na kita pipilitin ha, kasi baka umiyak ka na.
Ah, sige.
Ano ang tanong mo kay attorney?
Ah, ano
Ah, ano po kasi yun may nagpa may nag-finance po kasi sa'kin ng pera.
Ano daw?
Pero wala kaming kasulatan.
Sorry, sorry, sorry.
Sandali.
Ulit, ulit, ulit. Ano 'yon? May?
Itatanong lang po legal advice.
Ah, kaya
May
Oo.
sa
nag may nag-finance po sa'kin ng
May?
Nag-finance.
Oo, nag-finance.
pera.
Ng pera.
Yes po.
Nagpahiram, may nagpahiram.
Okey.
Yes po, pero ano wala po kaming kasulatan.
Wala silang kasulatan.
Okey.
Hmm, tapos?
Yes po.
<laughs> Nakakatawa 'to, ha, may translator.
Tapos yung
Oh, sige.
Ano po, eh, yun tumutubo po siya ng twenty percent per month.
Tapos?
Opo.
Ang usapan kasi namin ipapautang ko po sa uh, ibang tao.
Hmm, naku, pautang kay pautang kay
Oh.
Ang at
pautang, oh.
Opo. Ang problema ko po kasi that time po, hindi ko po siya napautang, pag sariling napang sariling gamit ko po.
So, ikaw ang gumamit?
Yes po, pero hindi niya po alam na gano'n. Kaya
Hmm.
Uh-huh.
po ang alam niya tumutubo pa rin po yung pera.
Hmm.
Pero recently po kasi nagkaroon na kami ng problema, pinabarangay niya na ako, inamin ko po na gano'n.
Mhm.
Kaso umabot po ng hundred fifty K.
Mhm.
Yung hinihingi nila sa'kin. Ang ang capital lang po nun is forty-five K.
Hmm.
Eh, nakapagsoli po ako sa kanya ng five K nung July.
Mhm.
Tinanggihan po kasi kami ng barangay kasi yun nga daw po masyado ng malaki.
Hmm, hmm.
Eh, kanina po kasi dinal- nagharap na kami sa attorney, gano'n po.
Mhm.
Wala po kaya ang hinihingi po kasi sa'kin one hundred fifty K kasi estafa daw po kasi yung pwede kong maging case kung hindi ko ibibigay yung ano hinihingi nila as per attorney din po na nakaharap namin.
<clears throat> Mhm.
Eh, sabi ko po wala naman po kaming kasulatan.
Attorney niya. Attorney niya.
Yes, yun po, opo.
Ay, eh, sino yung attorney niya, binabayaran niya?
Ang May ka kakilala niya po.
Kaya nga, so pa parang ano niya 'yon, pribadong abogado niya. Ah, pinakamaganda niyan pumunta ka sa P A O.
Oh.
Sa Public Attorney's Office.
Pero sakop po ba yun opo. Sakop po ba yun ng estafa, sir?
Eh, kung ganyan lang ang istorya mo, hindi.
Hindi siya pwedeng maging ground for estafa, oh, okey.
Estafa. Kung kung yung kuwento mo sa'kin, eh, ah, <clears throat> kaya kaya nila sinasabing estafa, kasi dapat ay ipinauutang mo sa iba, 'di ba?
Hmm.
Yes po.
Eh, pero dahil hindi mo pinautang sa iba, ginamit mo, eh, parang sinasabi nila estafa, okey.
Hmm.
Pero, ah, hindi i oo, sa sa hindi naman hindi naman, ah, hindi naman hindi ka naman kasi pina parang pinagbawalan na ikaw ang mangutang, 'di ba?
Sa sirkumstansya na nangyayari, hindi yun pang-estafa. Hmm.
Pinagbawalan ka ba na dapat hindi ka mangungutang, ha? Dapat, ah, ito pauutang mo sa iba. Gano'n ba ang sabi?
Hindi, ang alam ko wala naman po. Ang sina ang kasunduan po kasi namin ipapautang po dapat sa ano, ibang tao and then twenty percent tubo ng tubo po.
Oo nga, pero hindi pinagbawalan ka ba? Oo, pero pinagbawa ah, kaya nga.
Hindi naman po.
So, hindi ka naman pinagbawalan na ikaw ang mangutang.
Hmm.
Sa halip na ipautang mo sa ibang tao, eh, pwedeng ikaw ang umutang.
Opo.
So hindi sa sa tingin mo hindi siya estafa?
Opo. Eh, ang pag
Ang feeling ko, kung hindi naman siya pinagbawalan na siya yung umutang noong perang ipapautang sa iba, ang tingin ko walang estafa.
Hmm.
Eh pero siyempre, depende yan doon sa mga aligasyon na isusulat ng abogado nitong kaibigan mong nagpautang sa'yo.
Hmm. Hmm.
Ah.
So minsan nasa abogado 'yan ano, oo.
Nasa abogado yan.
Ep
Pero sa akin kasi, kung hindi ka naman pinagbawalan na gamitin na ikaw yung umutang doon sa perang ipapautang mo sa iba, oh, di ang tingin ko, baka walang estafa yon.
Hmm. So ngayon ang tanong niya, siyempre natatakot siya dahil siyempre ang estafa may kulong 'yun, criminal offense 'yun.
May kulong. At saka pagka isinampa ng piskal, eh meron pa siyang magbe-bail pa siya.
Oo.
Mm.
So anong best na pwede niyang gawin, attorney?
Ay dapat kumuha na siya ng abogado niya.
Kasi 'pag tinuluyan siya diyan, kailangan niyang depensahan yung sarili niya 'no?
Kasi, ah, ah, at saka napakalaki po nung interest na sinisingil.
Correct.
Kaya yan, dapat ka nang may abogado kasi hihingin natin sa, yung abogado mo, hihingin niya sa husgado na bawasan yung interest na sinisingil sa'yo.
Correct. Nakuha mo? Kasi pagka finile nila 'yan, so uusad 'yang kaso, ah, at siyempre ikaw ay, ah, mag, ah, dedepensa ng iyong sarili kaya kailangan mo ng abogado.
Kailangan mo ng abogado. So ngayon pa lang, dapat may abogado ka na.
Oo.
Ngayon, ang libreng abogado, yung uh, P A O. Ang tingin ko, hindi ka naman tatanggihan ng P A O kasi hindi naman ikaw yung nagre-recover nung, ng pera.
Oo. Pera, mm.
Ikaw ang sinisingil.
Kasi alam mo sa totoo lang, siguro napayuhan din yung tao na yun na estafa mo para maging criminal offense 'yan.
Mm. Ah, oh. Eh, pero hindi naman kumu final nila ng estapa sa piskal, eh, estapa ang ipapile ng piskal.
Oo. Correct. Eh, kaso dapat kasi yang hundred fifty na 'yan dapat nasa small claims lang 'yan, eh.
Mm-hmm.
Eh, pero siguro feeling ko lang blessing nga 'yan kasi kung hundred fifty kung nakita ng judge yan parang, "Ang laki naman niyan, forty-five lang ang utang." 'Di ba? Malay mo 'di ba, ma mababaan pa, 'di ba?
Na, imagine, na triple.
Oo, na-triple yung inutang mo. Pero maghanda ka rin ng abogado mo kasi baka mamaya, eh, magka-warrant ka ng hindi mo nalalaman kaya kailangan, ah, medyo tutukan mo, hindi ka pwedeng tumakbo.
Mm. Aha. <clears throat> Aha. Punta, pumunta ka doon sa Public Attorney's Office.
Nakuha mo?
Opo. Eh, kanina po kasi ma'am, nagharap kami sa attorney.
Oh.
Eh, para pong na-corner na ako.
Eh, pero attorney niya yun eh. Anong sinabi sa... Kasi bakit ka pumapayag na sa abogado niya? Anong, anong, anong napapayag sa'yo?
Dapat po kasi magnonotaryo lang ng kasunduan namin. Eh, nakikiusap ako dun sa harap nila na hindi ko po kaya yung hinihingi nila na gano'n.
Hmm. O sana wala kang pinirmahan.
Eh, ang payo ng attorney, ayun nga po, attorney, may pinirmahan po ako kanina kinlose.
Alam mo, kaya kanila, ah, kaya, kaya ka kinorner ng ano eh, kaya ka kinorner. Kasi nga kulang sila ng ebidensya para maging estafa yan. But anyway, ano yung pinapirmahan sa'yo?
Memorandum of Agreement po na ayun nga, nakalahad naman po dun na yung utang ko forty-five thousand.
Na? Ah, okay. Ah, sige, sa, ngayon, dahil dyan sa Memorandum of Agreement na yan, lalong nawala ang estafa.
Tap
Pero nagkaroon siya ng utang.
Eh, ang nakalagay po kasi dun investee tsaka investor.
Ah, pero nagkaroon siya ng utang. Ah, hindi, pero, oh, pero hindi yan. Maskin pa nakalagay na ganoon, pwede pa rin nating patunayan sa husgado na ang interest doon, forty-five lang. Ah, na ang uh, principal doon, forty-five lang. Ah, pero, pero dahil din sa...
Eh, ini-insist po nung attorney na kung yung bang tuloy-tuloy pa rin po gano'n na ah
Ah. Oo, talagang ganoon 'yon. Pero papa, ay, hayaan mo lang yung ano, yung amount kasi yung amount eh maski paabutin ng tatlong milyon yon kung utang, walang kulong yon.
Hmm.
Pero ang sinasabi ko yung criminal, dahil ginawan ka ng memorandum at sinabing ito'y utang na lang at ito'y babayaran mo, nawala ang estafa.
Ah, oo, nawala nga yung estafa.
Ah, nawala ang estafa kasi ah
Pero kasi attorney, nagkamali siya, pinirmahan niya, eh, unang-una wala naman silang kasulatan.
hindi, okay yon. Kasi nung pinirmahan niya yon, nawala ang estafa. O, di hindi ka na ngayon masasampahan ng estafa dahil dun sa pinirmahan na yon na agreement na memorandum.
Hmm.
Nakapirma ba sila doon?
Yes po, na gano'n.
Oh, kaya nga, ay di nawala yung estafa. Hindi ka na nila makakasuhan ng estafa. Ang tawag namin dyan, novation. Okay, pumayag na siya na utang na lang. Kung ano mang estafa, kung may estafa man nung umpisa, eh pinawa, pinal, binaliwala na nila yung estafa at pumayag na lang sila na utang na lang.
Hmm.
O di nawala yung estafa. O di ngayon, sisingilin ka ngayon nila sa one hundred forty-five, fifty at uh, papatungan pa nila ng interest. O di pagka dinimanda ka nila, o eh di yun naman ang sasabihin mo sa husgado na bawasan po natin na Your Honor kasi forty-five lang po utang ko, sobrang laki po ng interest nila.
Hmm. Okey, nakuha mo, Ninya? Ay, nakuha mo, anong pangalan niya? <laughs> Marinel, nakuha mo Marinel?
Marinel po, yes po.
Ah, yan.
Okey. Oh, sige
Yes po, ang
Ah, tandaan mo yon,
ha, ganyan na.
sabi po kasi nung attorney nila ma'am.
ha? Ah, sabihin mo, ay sabi po nung napagtanungan naming abogado dahil nagkaroon na po tayo ng agreement, ay nawala na po yung estafa kung may estafa man. Okay. Anyway, pag kung magpa-file sila ng estafa, yun ang magiging depensa mo. Pero yun, magiging depen-, ang mag- magre-raise ng depensa na yon, pagka dinimanda ka, abogado mo. So, pupunta ka sa P A O.
Mas okey po pumunta.
Okay, sige.
Okey, thank you so much. Maraming salamat. Kaya naman pala hindi siya makasabi ng kung ano-ano, nasa-sad siya.
Dahil naiistapahan siya.
Na-estafa siya. Oo, naistapahan siya.
Okay.
Paano siya magkakaroon ng Paskong maganda, o naistapahan siya, 'di ba?
Mm-mm. Ah, dapat estupado.
<laughs> Ano yung estopado? Hindi ko alam.
Isang luto 'yan na ano siya, ah, merong kasamang at saka ano 'yan ang merong star anise.
Na ano? Tomato sauce? Ha? Oo nga, hindi ko nga rin alam ano yung star anise. Pero ano yung eh, hindi hindi.
Ay, hindi mo alam ang star anise?
Ano ba yun?
Diyos ko, napaka-ignoramos mo pala sa mga cooking ingredients.
On air tayo, on air.
Ay, opo.
Oo, on air. <laughs>
<laughs>
Ano nga? Ano nga espa- estopado? Estopado. Hindi, is it, no, no, no. Ibig sabihin, tomato base?
Well, sabi yung iba siguro naglalagay, pero kami hindi. Wala kaming tomato sa estofado.
Ah, isda, pwede.
Ay hindi, ang ang pagka-estofado, ah, meat or ba baboy, oh.
Ano ba yon? Bab- baboy. Ah, okay.
Ah, estofado, matamis.
Okay. Matamis?
Ah, pero ang pinagkaiba niya sa paksiw, itong estofado ay merong suka.
Ah. Paksiw maasim eh. Oo, suka.
Ah, pero itong estofado wala.
Oo.
At saka pangalawa, merong star anise ang estofado, ang paksiw wala. Paksiw na pata wala.
Hmm, anong ginagawa nung star anise? I'm sorry, hindi ko alam. Ano yung star anise?
Ay mo, lasang anis.
Diyos ko, hindi ko nga alam anis.
Hindi mo alam ang lasa noon?
Hindi, hindi ko alam yung anis.
Diyos ko, Chinese ka pa naman.
<laughs> Kumakain lang ako. Hindi ko na tinatanong.
Ayan, yan ang star anise.
Ah, oo, nakita ko na, nakita ko na. Pero hindi ko alam, paano ba yung lasa niya?
Ayan. Hindi ba korteng star?
Hindi ko alam.
Ah, yan.
Ah, okay.
Star anise.
O, di.
Ah.
Okay, at dahil po dyan, hindi po ito cooking show.
<laughs> Estofado.
Oo, baka nagkamal. Ayan, ang dami ah.
Yan. Ang dami.
Grabe kayo ah. Okay, fine. Okay, sige.
Ah, kapag nilagyan mo ng suka, paksiw. Kapag walang suka, estofado.
Ah, okay.
Pero lalagyan mo ng star anise.
Ah, masarap siguro yan, ano?
Ah.
Di ba, magpapasko na.
Mm. Ah, pag nilagyan mo pa ng ah, black beans yan, humba.
Ay, gusto ko yung humba.
Ah, masarap yung humba.
Matamis yon.
Ah, masarap yun.
Masarap yung humba. Nako.
Sa Pasko, pagluto tayo niyan.
Nagdiyeta pa naman ako. Kanina, sandwich lang kinain ko eh.
Ay, wag kang, basta wag kang kakain ng karbo. Yung sandwich, may karbo din yon.
Ah, dapat kanin. Ay, walang kanin.
Ah, walang kanin, puro ulam.
Dapat ano, puro ulam lang. Oh.
Puro ulam lang. Puro ka meat and vegetable. Wag kang kakain.
Yes. Eh, wheat naman eh, wheat bread.
Nag, nagsalita ang malaki tiyan. <laughs> Akala mo madaling gawin yon?
Oo nga.
Hirap-hirap gawin nun.
Hirap-hirap gawin nun.
Sige nga, kumain ka nga ng paksiw nang walang kanin.
Sige nga, na walang kanin. Ay, naka.
<laughs>
Yung humba na walang kanin.
Ah, di ba? O kare-kare na walang kanin.
Ah, sinungaling, sinungaling.
Ang hirap kumain yan.
Ay, nako.
Diyos ko.
At lalo na ngayong Pasko.
Kumain ka pa ng kare-kare.
Ngayong Pasko, maraming ihahanda. Sa susunod na episode, yan ang pag-usapan natin.
Ah. Ngayon, huwag ka lang kakain ng kanin na para kang kargador.
<laughs> Construction worker.
Ah, 'di ba yung isa gano'n, ah, ah, ah.
Yung isang buong ganyan, di ba? Oo. Kasi nga, hindi, ba't nga naging construction worker ang tawag sa napakalakas kumain? Sige nga.
Eh, kasi sila ano sila, eh, nag-e-exert sila ng effort, 'di ba, nagbubuhat.
Ah, kasi may effort, oo. Kaya gabundok yung kanin, ano?
Oo. Ah, kaya kinakailangan nila ng energy giving food.
Ayan, oh, sige ha.
Eh, carbo 'yun, carbo. Oo, ah, sige tapos na, tapos na raw.
Oo, eh pero <laughs> Oh, sige, maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong gabing ito. At sana po ay ah, natuto kayo sa amin, di lang ng usaping legal, pati ang Star Anise. At syempre gusto kong batiin ng aking Papa Jimmy, of course Mama Trining, and Babe Mac Castro. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ako inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye! God bless you!